Dito sa
Virtual high five mula dito sa Quezon City hanggang sa kung saang dako man ng mundo kayo ngayon, guys.
Ito na pala. Oh yes, samahan pa natin yan ng virtual group hug dahil umpisa na ng morning bonding session dito sa Mars Pa More!
Mars Pa More! Dito sa Mars! Siyempre, alam namin marami sa inyo ay busy sa gawaing bahay, so let us keep you company, mga Mars at Pars.
Oh yes, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang chika, ang paandar, ang saya. Isama pa natin ang mga kachikahan natin this morning mula sa Stories from the Heart, Never Say Goodbye, Herlene Budol and Lauren Young. Come on, ladies!
Woohoo! Come on, ladies! Come on, ladies! Oh, wow.
Go!
Come on, yeah.
Let's do this!
Energy. Come on, come on, come on.
Good morning!
Good morning! Teka, morning, hindi pa tapos si Herlene.
Good morning, guys!
Teka, bigyan muna natin ng moment.
Oh, hindi. Oo, parang naramdaman ko nga na gusto kanyang mag-TikTok, Mars, eh.
Ayan. Ayan. Oh, yeah.
Oo.
Oh, okay.
Eh!
Hindi, parang maganda yung pasok ng umaga natin.
Okay na?
Oo, diba? Parang positivity
Exercise ko to eh.
Okay na. Okay ka na?
talaga. Yung
Okay na to.
<laughs>
oo.
Oh my God, nagulo yung buhok.
Ayan kasi.
Ang saya naman ni Herlene! Nakakatawa naman.
Yan, yan. Good morning.
Teka, so guys, syempre, galing sa lock-in taping, wala bang mga nasagap na mga chika dyan sa set?
Yes.
Wala naman.
Wala naman. Mabait kami sa set namin na
Wala naman.
Oo.
to.
Wala. Ang saya.
Talaga?
Super bait.
Sobrang saya lang.
Nicest show ever. Char.
Parang
<laughs>
Really?
kami nung nasa bakasyon lang.
Parang mas lalo akong na-curious dun sa nicest show ever, Mars, ha?
Diba?
Kasi ibig sabihin, no, maraming chika. <laughs>
Ay, ay, ay.
Ay, nako, ang mga chika na siguro we will never find out, 'di ba?
Yun na nga.
Okay.
What sabi nga nila, may bago ng kasabihan eh, na kung ano daw ang nangyayari sa lock-in taping, stays in the lock-in taping,
Stays in lock and tape.
Parang Boracay lang.
Mars. Correct.
Okay, sige.
At Vegas lang, at kung saan man, 'di ba?
Oo. Okay, so kung ayaw niyo mag-share, well, eto na lang. Ito naman ang mga nasagap natin sa internet. Ang trending na paandar para sa almusal.
Woo! Isa-share sa atin ni Lauren ang simpleng recipe with a kick na chili oil egg. Uy! Dito yan sa Mars Masarap!
Mars, masarap!
So super simple lang siya. I'll do it na? Yeah, okay.
Okay.
Okay?
So meron lang tayong hot pan and then nalagay natin yung chili oil in the pan.
So yan yung gagamitin nating oil to fry the egg.
Yes.
Hindi yung regular cooking oil.
Yes. Yes, ito na yun. So, di ba minsan may mga chili oil na meron siyang bits ng chili, may
Ooh!
Yeah.
garlic. So, pwede mo din gamitin yan dito. And then we just spread it in the pan. And we put our eggs. Simple as that.
So, lulutuin mo yung egg sa chili oil?
Yes! So, parang ano lang to, for people who like spicy.
Who loves... Yeah. At saka ang saya, Mars, na itong panahon na to made people think about other ways of cooking our favorites, diba?
Oo.
Yes.
Matagal naman na tayong kumakain Ng itlog, pero ngayon lang ako makakatry ever ng...
Chili oil egg.
Yeah.
So, maanghang talaga to?
Kung maanghang ng sobra yung chili oil mo.
So, depende sa chili oil na gagamitin mo, Mars.
Depende sa chili oil na gagamitin.
Okay.
Okay, Mars Lauren, back to your chili
Sunog na.
Di pa siya sunog.
oil egg.
Ayan, may pumuputok.
Ayan, pumuputok na siya.
Ayan na.
Pero,
Ay, ang ganda ng itsura.
Oh, wow.
it depends din kung anong gusto mo.
Mars, mukha siya yung ano, yung sa... Yung like sa coffee buns, yung egg na may toyo.
Yes.
Diba? It looks like that.
But instead of toyo, it's chili oil. So, depende din kung gusto mo yung egg na luto na luto, crispy, or di ba some people, they like it na runny siya.
Malasado.
Kasi pag
Yeah.
Yes.
runny siya, pwede mo na siyang ulamin on top of hot rice.
Yeah. Oo. Or palaman sa tinapay.
Diba? Super easy. Yes.
Oh, yes.
So, super easy meals lang.
Wait, wala nang asin-asin.
Ano, marami ng chili oil. So, wag na natin lagyan ng asin today.
Yeah.
Para medyo healthy naman.
Okay. Okay, let's try this.
Okay.
Yes.
Kain na tayo.
Uy, ang sarap kasi medyo basa, Mars, yung dilaw tapos crispy yung ilalim.
Alam mo, bongga to na ulam kasi hindi mo nakakailangan ng iba pang ulam, Mars.
Ito lang.
Like yung chili oil is more than enough para siya na yung magpapalasa sa buong meal mo.
Yes.
So matipid siya, Mars. You can just have this and rice and you're all set.
Or gawa ka garlic rice.
Tapos yung anghang pala niya,
Not super.
yung kaya, kasi hindi rin ako maanghang eh.
Yung anghang na lumilipas.
Yes.
Yung, oo, yung kaya.
Hindi siya nagsustain ng matagal sa bibig, no?
Hindi mo kailangan ng gatas.
Thanks, Mars Lauren! In fairness sa discovery na to of another new way of cooking eggs.
Sa akin malungkot eh.
Okay, para sa mga mahilig sa mga #MayForever stories, tutok lang, susunod na ang trending senior citizen couple who had a surprise wedding ceremony.
Pusuan na yan sa pagbabalik ng Mars!
Mars!
Ano ang paboritong love story ninyo? Well, isa sa mga pinag-uusapan at tumatak recently sa social media ay ang surprise wedding ni na Mr. and Mrs. Arnold at Elizabeth Array ng Negros.
Gaano nga ba kamahal ni Pars Arnold si Mars Elizabeth? Alamin natin sa kanyang love letters to Mars. Okay, eto na.
Okay, ako muna, Mars.
Go, Mars.
Dear Mars Pa More, ako po si Arnold Array, 71 taong gulang.
<laughs> May age, I love it. <laughs>
Gusto ko pong ibahagi sa inyo ang pagmamahal ko sa aking misis na si Elizabeth.
Aww.
Mula noong nagkakilala kami sa dati kong boarding house, nagkamabutihan at nauwi sa simpleng kasalan. Masasabi kong magkasama talaga kami sa hirap at ginhawa. Nakikitira lang kami minsan para lang maitawid namin ang pagpapalaki sa aming tatlong anak.
Nagandahan ako sa kanyang ugali at pakikitungo sa akin mula noon. At habang kami ay tumatanda, mas lalong pinagtibay ng mga pagsubok ang aking pagmamahal sa kanya. Kaya't mahal na mahal ko pa rin siya hanggang ngayon, 40 years na kaming kasal. Para sa aking mahal na si Elizabeth, pakakasalan kita ng ilang ulit pa. Dahil mula noon hanggang sa dulo ng ating buhay, ikaw lang ang mamahalin ko. Salamat sa lahat-lahat, aking bride, love, Arnold. <laughs> Mars, buti natapos ko yun na hindi ako naiyak.
Grabe, Mars. Papunta na dun, Mars.
Grabe naman.
Aww. Good morning! Ito na ang bagong kasal, Arnold and Elizabeth Are.
Ors,
Lolo Dodoy and Nanay Kat.
Hello!
Good morning po!
congratulations po sa inyo.
Galing.
Yes po.
Ayan, congratulations po. Mabuhay ang bagong kasal. O, diba?
Salamat po. Salamat.
Salamat po.
Lumayo at magpakadami.
Nanay Kat, parang tingin ko hanggang ngayon, eh, kinikilig ka pa rin. <laughs>
Talaga po.
<laughs> Ayan. Sige, pag-usapan po natin yung eksena sa kasalan, Nanay Katz and Lolo Dodoy.
Parang it's a big dream.
So, nung una, magnininang lang daw po kayo sa kasal. Yun po ang sinabi sa inyo. Nun pala, eh pagdating nyo dun, eh kayo pala ang bride.
Ang ikakasal.
Kayo pala ang ikakasal at ito ang ating surprise reveal. Kailan niyo po na-realize nung pagdating niyo sa venue na kayo pala yung ikakasal at hindi pala kayo magnininang?
Nung mismo na pumasok ako sa door, mismo na ano po, na gulat talaga ako. Kasi yung MC na aking pangalan yung ano niya, in-announce niya yung pangalan ko na ako ang bride. At saka hindi ko akalain na ako ang bride. <laughs> Parang gusto ko humagulgol ako ng ano. Pero may nagsasabi naman na, huwag kang umiyak, huwag kang umiyak yung make-up mo.
Yung makeup.
<laughs> Hindi ko marunong, hindi ko ano kung anong gagawin ko, kung tatawa ako, kung iiyak ako.
Oh, mixed emotions talaga, Mars.
Oh.
Mixed emotion.
Tay, gusto kong malaman, ba't mo naisip na gawin ito?
Ano?
Lihim lang.
Isa yung pag nag-almusal kami ng aking anak na si Mark at sa aking manugang na si Brenda, eh, nag-ano lang sa akin, isip, oh, bakit na ano, kasal namin sa September 6? So sabi nila, sige, pakasal kayo. Sabi ko, no, very simple lang ating celebration. Kaya tinuloy nila ng At saka, yan ang nangyari. Surprise talaga si Mrs.
Una, hihingi po muna ako ng tips. Siyempre, sa mga may asawa na, ano po ba ang mga advice?
Oo. Oo. Ano bang sikreto sa ganyan na malakas at oo, ganong kahaba na samahan?
Kahaba.
Pang matagalan.
Ang sa akin lang po, yung asawa mo, kung may work lang siya, dapat ikaw na ang asawa na magmamanage ng ano, nung lahat ng ano nyo, ng pagsasama nyo.
Pero,
Eh para naman po sa isa't isa, bilang mag-asawa, ano naman po ang naging practice nyo na nagpatibay ng marriage ninyo?
kung nagagalit si Mrs., keep quiet ako.
<laughs>
Yan lang. Yan ang sikreto. Basta nagagalit siya, keep quiet lang ako.
Oh, ayan mga Pars ha, narinig nyo, 40 years na samahan at yun talaga ang sikreto, Mars.
Oo. 40 years na samahan at hanggang ngayon, happy pa rin. Yun ang importante kasi pwedeng
Happy pa rin.
Opo.
tumagal ang isang relationship or isang marriage, pero
Dusa at mahirap.
yes, but can they be that happy together for that long?
Yes.
Tingnan mo naman yung mga ngiti sa mga mukha nila.
Yes. Yes.
Kitang-kita mo.
Oh, wow.
Oh, ayan.
May forever.
Maraming salamat po.
Kiss!
May forever. Kayo po ang patunay na may forever.
Kiss!
Kiss daw po, sabi ni Herlene.
Kiss! Tinakpan kasi doon sa video eh.
<laughs> Ito na.
Ay! Alam mo, conservative talaga sila kasi sa video hanggang ngayon, hindi talaga pwede makita natin na lips-lips sila.
Yes! Oo. Correct. Maraming salamat po, Lolo Dodoy and Nanay Kat.
Maraming salamat po, Jamie.
Pwede po magpasalamat sa mga anak ko.
Yes, go ahead.
Siyempre!
Salamat po sa mga anak ko na nagbibigay ng kasiyahan sa amin. Si RL, Ann, Perian, si Brenda, at si Mark, at saka si Bea. Salamat po sa kanila.
Ayan. Maraming salamat ulit, Nay, Tay.
Aww. Stay healthy po.
Ingat po kayo.
Salamat, Mars.
Thank you po sa inyo, Mars.
Salamat.
Thank you po.
Oh, wow.
Oh, di ba? Mga Mars at Pars, di ba?
So inspiring, Mars.
Doesn't it feel great to know na sa pag-ibig, eh, meron naman talagang forever.
Yes. At yun yung i-aspire natin, di ba, Mars?
Hashtag may forever.
Yun yung gusto natin for ourselves, na mahanap natin yung tao na tatagal ng ganyan.
Oo, Mars. Yes, Mars.
Hi! Kaya naman sa mga Mars at Pars nating nanonood, share your beautiful love story with us dahil ang magandang love story, dapat yan sinishare sa mundo. Please send us a message sa aming Facebook page or pwede niyo rin kaming itag sa Instagram or TikTok so we can feature your story kagaya nila.
Yes! Up next, mag-on the spot tanungan tayo with Herlene at Lauren sa pagbabalik ng Mars!
Mars! Pero syempre gusto muna namin magpasalamat ni Mars Iya sa mga nagfo-follow sa amin sa social media. Nandiyan kami sa Facebook, sa Instagram, at sa Twitter, and of course, Sa TikTok.
TikTok! For the TikTokers in us. Ang cute ng mga followers natin, Mars. Actually, maraming nag-post ng pampa-good vibes nilang joke sa ating Facebook page. At isa sa kanila ang talagang nagpangiti sa atin, Mars. At para i-deliver ang joke niya with justice, kasama natin, Mars, ngayon, si Mars Jonalie Gonzaga.
Talaga ba?
Mars Jonalie!
Hello, mga Mars!
Hey, Mars!
Hello!
Kaway, kaway, Mars! We can see you!
Hi, Jonalie!
Hello!
Mars, alam mo, itsura pa lang parang feeling ko joker na talaga to si Jonalie.
Ayun. Talaga ba, Mars?
Oo.
Patunayan nga natin yan. Sige nga.
Jonalie, teka lang, sige na nga. Ano ba tong joke mo?
Knock, knock!
Who's there?
Who's there?
Mars!
Mars who?
Mars
Anong kasunod ng Mars?
Pa more?
Ano? Kung ano?
Siyempre, edi Mars, pautang!
<laughs> Mars!
Totoo yan. Maraming ganyan sa bahay.
Totoo ba?
Wala.
Uy, Mars. So, ibig sabihin, pag may gumanon sa'yo na, uy, Mars,
Hoy, Mars.
Thank you po.
kabahan ka na.
In fairness, benta. Benta, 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 benta.
Correct, correct. At dahil dyan, bigyan na ng Benta Box yan!
Bigyan na ng benta box yan! Alright, Jonalie, meron tayong apat na benta box dito. Pipili ka ng isa. Okay, at bubuksan ni Cams yan. Sa lahat yan, Jonalie, may laman. It's either may pre-loved item, may pang-load, may Mars Pa More merch.
Oh, yes.
Actually, may isa dyan na may brand new tablet.
Apo.
Tablet, Mars, you heard it right.
Wow. Wow!
So, pinta-pintahan mo na, Mars, ang ating mga boxes.
Okay, 1, 2, 3, 4.
Pumili na. Ano ang box na napupusuan mo, Mars?
Number 4.
4? Bigyan ka namin ng chance.
Feeling ko.
Kayo, Herlene at
May mga kayo,
Ako,
Lauren.
meron ba kayong mga...
te, maniwala ka sa akin. Magaan yung loob ko sa number
Go!
Number 1 po, number 1.
3.
Number 1.
Te, pakinggan mo ako, te. Magaan nga yung pakiramdam ko sa 3.
3.
Pakinggan mo naman ako, sasadya.
3?
3.
Oo, baka lang naman.
Sige, 3. Sige, 3 para kay Hipon.
Okay.
Baka masira, ah.
Okay.
Nako, Mars Herlene, talaga bang maganda ang
Laban, laban.
Pakiramdam ko.
sa number 3?
Wait lang, parang sumasakit yung tiyan ko.
Nako, ayan na nga.
Anuin mo nga.
Uy, eto na.
Okay, let's see.
Ilabas na natin ang napili ni Mars dahil kay Herlene. Ang laman ng box number 3 ay... Tablet!
Yay! Salamat po!
In fairness, uy, Jonalie, nakuha mo yung tablet!
Congrats! Salamat po.
Yes!
Yay!
Congrats, Mars!
Ang saya! Uy, Herlene.
Thank you po, thank you. Magagamit Po sa online class ng anak ko.
Yes!
Thank you, mga Mars!
Mars! Deserve na deserve!
Alright, ito naman ang bentang tanungan din dahil kapag tumugtog na ang kanta, maghanda ka na!
Dahil kapag sa tamang letra ka tumapat, dapat kang sumagot ng on the spot!
On the spot! Kaya simulan na natin agad ang ating on the spot tanungan, dance party time!
Let's go!
On a first date, okay, go, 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 up, up, up.
Paano? Okay.
Okay.
Ang sasagot ay si A at R.
Ay, me? Oh, dalawa.
Okay.
Okay, okay. On a first date, sinisiguro kong maganda ang first impression ng kadate ko by...
By what?
Dapat mabango hininga ko.
Yon. So, ayun.
Dapat mag-toothbrush ako.
Nice one, Mars. What about you, Mars?
Ako, Mars, wala akong ginagawa.
Talaga?
Oo, kasi kung pumayag na ako sa first date, ibig sabihin, komportable ako sa kanya. Hindi ko dapat kailangan magpa-first impression sa kanya.
Oh, taray.
Oh, nice, Mars.
Back!
<laughs>
Okay. <laughs> So wala akong gagawin.
Okay. Nice, nice, nice.
Okay!
Next question! Okay, ito na. Ang first impression ko sa aking...
Hey! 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 Hey!
Ha, ha, ha.
Up! Oh!
Up. Ah, dyan ka lang, Mars.
Mars. Okay.
Okay, Mars, go.
Ang first impression ko sa aking anak nung una ko siyang makita after labor ay... Mars, ibang-iba kasing itsura ni Nathan nung lumabas siya.
Okay.
Sobrang dami niyang buhok, tapos para siyang daga. Totoo, tapos yung itsura ko talaga yung... Parang hindi yun yung na-imagine ko na parang yung feeling na, oh my son, oh hindi.
Moment. Hindi yun yung moment na na-imagine mo.
Na... Tapos nagtinginan kami ng mommy ko na, balbon siya, mano. Tsaka moreno talaga. Pero yun lang, Mars. Yun yung first <laughs> impression ko talaga.
Okay, Nathan, ang impression ng mommy mo sa'yo ay mukha daw isang daga.
<laughs>
Okay. Isang daga.
I love you, my son!
Isang daga na mahal na mahal niya.
Na mahal na mahal. At ngayon naman, Mars, mukhang nag-bloom din naman siya.
Oo.
Oo, nakawala naman siya dun sa first impression ko sa kanya.
Ayan, yan, yan.
Oo.
Okay, next.
Okay.
Karaniwang sinasabi sa akin ng mga tao.
Wait.
Okay.
Ah!
Okay.
Okay.
Okay. Okay na tayo. Okay. Karaniwang sinasabi sa akin ng mga tao tuwing nakikita nila ako for the first time ay... Ano bang sinong sasagot?
Mars Lauren!
A. Lauren, ikaw sasagot.
Hindi pala ako sobrang sungit tulad sa TV. <laughs> Akala nila kontrabida pa rin ako in real life.
<laughs> Oh. Oo, natatakot siguro sila pag nakikita ka nila sa personal.
<laughs> Siya, yun yung first impression niya sa akin.
Oo. Di ba magkasama kami sa teleserye?
<laughs>
Tapos sabi ko sa kanya, eh, di mabait ka pala. Kala ko ano ka din, demonyita ka eh. <laughs> Kasi yung ano, may napanood ako yung grabe siya manampal. Nakakagigil siya sa palabas.
Sa palabas, correct.
Ibig sabihin, oo, pero sa personal pa, mabait pala niya.
Okay.
Ibig sabihin effective, Mars. Alam mo na, diba?
Yay!
Sobrang galing.
Okay, eto na. Nasira ang ilusyon ko.
Yeah, come on, Mars! Let's go, let's party! Wow! Alright! Woo! Nasira ang ilusyon ko tungkol sa artistang si Blank nang makilala ko siya sa personal dahil blank. At ang sasagot ay R.
Herlene!
Ano yung ano, illusion, imagination?
Naku.
Ano yung impression?
Pagtingin mo sa kanya, nung hindi mo pa siya nakikilala nung personal, yun ang tingin mo sa kanya.
Impression, oo. Yung
Pero nung nakilala mo siya nung personal, nag-iba.
nabago. Dahil,
Parang ginudge mo siya.
Dahil ano ba yung nakita mo? Oo.
Si ano, si Jak Roberto.
Okay.
okay. So ano yung illusion mo sa kanya?
Kasi dati, hindi ko alam kung connected dyan eh. Kasi ang dati, chinat ko siya 2017 sa Instagram, sabi ko, "Kuya, pa, ano pa, video greet naman, mag-18 na ako.
Oh.
Magdidibo na ako, bati mo, crush na crush kita, ganyan, ganyan."
Oo.
Okay.
Tapos hanggang sa, hindi ko na kita crush kasi 22 na ako ngayon, hanggang ngayon, di pa ako binabati.
Oh. <laughs> So, nung nakita mo siya,
Di pa ako binabati, sabi ko sa kanya, "Kuya, ano, kamusta na, 22 na ako, tignan mo naman, follow back mo naman ako, kuya." Tapos sabi, nung nakita niya, nagulat siya, sabi niya sa akin, "Ala, oo nga, ang cute mo naman." Ngayon, sabi niya sa akin, may bati na siya sa akin. So, mabait pala siya in person, kala ko suplado. Sa dami
Ah.
ayun.
lang daw pala ng
Nag-message sa
Oo, natabunan.
tabunan, oo. Yun lang.
kanya.
Okay, may dahilan
Connected ba?
Ayan.
Connect. Okay naman.
naman.
Yes, yes. Pasok, Mars.
Oo, pasok, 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 pasok.
Pasok.
Yay! Ayan, thank you mga Mars!
Yay! Yay!
Thank you so much.
Oh, diba? Yes! Matamis pero matindi ang labanan. That's up next dito lang sa Mars Pa More!
Woo! Mars! Ready na kaming magmatamisan at magpagalingan dito sa Candy Elevator Game ng Mars Magaling!
Oo. So ano ba tong Candy Elevator? Mars, alam mo, may mga ibang games kasi tayo dito na nagagawa natin mga ilang beses.
Eto na nga.
Ito, this is a new one, Mars.
Yeah.
So meron tayong nakasabit sa aming leeg na sticks on a string. Magpapatong kami ng candy dito sa ating stick. Tapos, I-elevate natin. Ayan, hihilahin lang natin hanggang umabot sa aming bibig ang candy.
Yes, hihilahin natin siya. So, Mars, bawal hawakan yung candy. Kailangan diretso sa bibig, ah.
No. Yes.
Okay, got it, got it.
Oo. Sa paramihan lang to ng candy.
Nang makain na candies in 1 minute.
1 minute.
Okay, sabay-sabay tayo. Timer starts now!
Start now! Ah! <laughs> Hindi ko pa na-shoot sa mouth ko, Mars! Yan! Nakaisa! Yay!
No! Push! No, malapit na!
Ah! There. Anong time?
Sarap! Char.
Ayoko na!
Nakailang ka?
Ang dami kong nakain, ah!
Doon.
Apat!
Mars! Dalawa.
Apat.
Apat?
What?
Wow! <laughs> Uy, in fairness, nakaka-stress na, nakakatawa na hindi ko
Naka-7 kaming dalawa ni Mars.
Dapat may technique pala dun eh.
maintindihan.
Oo, may technique siya actually.
Oo.
Pero ano, yung technique...
Ako sa sobrang haba na na-elevate, di kinaya, kaya gumanto ako. Kasi pag ganito yun, hindi ko maano yun, hindi ko
Ah.
Oo.
maganon, hindi ko
Oo, struggle pala.
Kailangan nakaganon.
Thank you, ladies, for playing with us.
Yay!
At syempre, we have a little something for you.
Yes, don't you worry.
Ayan.
Meron pa rin kaming prize for you guys.
Ah, <laughs> okay na rin.
Yan, sige. Pwede na rin.
Sa'yo na yan, Mars.
Akin na to.
Syempre, yung pang-disinfect na spray. Ayan, from Mars Pa More.
Pero pwede mo rin iuwi.
Yay!
Ano, her, ay.
Ooh, Mars!
It's time for Tarantanong!
It's Tarantanong! Uy! Mars Lauren!
Yes?
Ayan.
<laughs>
Ang aming tarantanong para sa'yo ay...
Anong issue ang sawang-sawa ka nang sagutin? A. Buntis ka ba issue? Or B. Pag kinukumpara sa'yo si Megan? A or B?
Ah.
Sagot, Mars!
A!
Sabi sa spray.
Okay, all right.
Okay.
Now you can explain.
Well, hindi ko pinili yung pagkumpara kay Megan because my sister is someone na I look up to. So every time kino-compare ako sa kanya, actually, I take it as a compliment. Kasi ang dami niyang na-achieve and I'm proud of her.
Okay.
So you actually don't mind.
I don't mind at all. And yung pagbubuntis, I think, di ba ako buntis, guys? <laughs> Pwede ba ako nagkalat, guys?
Pwede ba? Wait lang.
Pwede ba mag-quarantine wait lang ako ng konti?
Oo.
<laughs> Pero ano, yeah.
Huwag kayo mag-alala kapag buntis na si Lauren, malalaman din natin.
Sasabihin ko.
Hindi niya matatago yun for 9 months, no?
Tama! Yes, malalaman at kayo yung unang makakalaman, guys.
Correct.
Kasi ipopost ko agad sa Instagram ko.
Yes.
<laughs> Ah, ganun.
<laughs> Nice.
<laughs> Thank you.
Thanks, Mars Lauren. And of course, thank you rin, Mars Herlene.
Salamat.
Maraming salamat sa inyong lahat for tuning in this morning. Nako, talaga namang napaganda ng bongga ang umaga nating lahat.
At syempre, maraming maraming salamat sa mga nagpa-post, nagko-comment at nakikialam <laughs> sa aming mga kaganapan dito sa Sure. You keep us fired up, guys.
Oh, yes, you do. Let's stay at number 1 together dito sa Mars Pa More!
Mars Pa More! Si Herlene ay ganon. Ganon mo, okay.